Ilang araw na lang at muli nating mapapanood ang ating national team na Gilas Pilipinas. Makakalaban ng Gilas ang team ng Hong Kong sa February twenty-two, eight p m to start their campaign sa twenty twenty-five FIBA Asia Cup Qualifiers. Ang laban din versus Hong Kong ang unang game ng Gilas Pilipinas this year. Sunod na makakalaban ng Gilas ang koponan ng Chinese Taipei sa kanilang home game na gaganapin sa PhilSports Arena sa February twenty-five, seven thirty p m. Pangungunahan ang Gilas team ng ating bagong head coach na si Coach Tim Cone, naturalized player Justin Brownlee, Scottie Thompson, Kai Sotto at iba pang bigating players ng bansa. Liyamado man tayo versus sa ating mga makakalaban, magandang opportunity pa rin ito para sa ating mga players to build chemistry at makabisado lalo ang system ni Coach Tim Cone.